Ayan guys, dumating na. Tulak ng ha. Ayan, sumuli din si pare ko, navigator. Ayan guys, oh. Ayan oh, namigay na guys oh, sa ating mga managlayong. Ayan. Ayan, ayan guys oh. Huli pa rin siso. Ayan. Shout out sa mga kaibigan natin dyan ha. Ayan. Ayan guys. Ayan. Hindi kami numati pare Junior. Kami na lang. Oh pare. Oo. Ha, kami lang ha. Ayan.
Oo.
Ayan pare Siso huli oh ayan.
Alay.
Okay, sige guys. Shout out sa mga kaibigan natin dyan. Isa pang mapagpalang umaga. Ayan. Dito na kami guys. Hintayin natin pa yung iba. Daratingan. Ayan. Ayan oh. Para makita nyo ha. Ayan. Sige guys. Ito na lang. May uli.